Libra, Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Welcome sa aking channel, Queen Yin 777. Ito po ay general reading. Ibig sabihin, iba-iba po yung tao or sitwasyon na atin pong mariread or makukuhang message. Piliin lamang po yung mga message na makaka-relate or magre-resonate sa inyo. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin, kung kailan nyo po napanood ang videong ito ay maaaring doon pa lamang po mag-resonate sa inyo. Libra, kayo po ay nire-representa ng planetang Venus. Yung planetang sumisimbolo sa attraction, love, relationship, art, beauty, and harmony. So, kunin po natin yung message mo. Okay. Oh, dalawa. Kala ko isa lang. Uy, meron kang the High Priestess, ha? Ah, ikaw ngayon ay ano na, tawag nito, yung meron ka ng inner knowing, marunong ka na ngayon mangilatis. Or yung iba sa inyo, sumasangguni or parang tumatawag sa may consciousness ng divination or yung mga lumang, yung ancient knowledge, ganyan. Yung tumatawag sa mga spirit guides o naniniwala sa mga elemento, mga ganyan. Or meron kang nililihim or probably siguro yung iba sa inyo nililihim, ayaw ninyong ipaalam sa relatives, sa parents, or sa family member ninyo na nagaganito kayo. So, ikaw ngayon ay parang high priestess, yung something na, ginagamit mo yung intuition mo ngayon. Ganon. Malakas ang intuition mo ngayon. Libra. Kung sa bagay, Libra, hindi rin to iba sa inyo kasi mediator kayo eh. Ano kayo, yung magaling kayong mag-counsel, magaling kayong mag-advise. So, meron dito hermit mode o see, di ba? Nag-iisa kayo. Siguro dahil dito na nagiging high priestess kayo, yung meron kayong tinatago or malakas na yung intuition ninyo, so siguro feeling ninyo na hindi bagay na nasa maraming tao kayo or meron siyang hawak na lamp. So, ibig sabihin nun, naghahanap kayo ng mas malawak pa or ng liwanag pa or ng information pa. Ganon, ng mas malawak na yung inner knowing ninyo.
Sige. Additional message for Libra. Tumatalon yung mga baraha mo, ah. Parang ayaw na magpabalasa ko. See, ang gaganda. May The Chariot ka. May victory ka. May ma-overcome ka na obstacle. May success sa ambition mo. So, kung ano man tong tinatrabaho mo ngayon, ano man tong iniisip mo ngayon, huwag ka mag-alala kasi dahil determinado ka, may ma-achieve ka, may victory ka. No? Or yung iba sa inyo this week or this coming week, no? Merong victory na mangyayari sa inyo. Siguro yung victory na siguro yung meron kang nabili din, yung bagay na parang hindi mo ina-expect, nabili mo na agad kasi may nagbigay ng pera. So, victory na yun. Meron din siguro yung iba sa inyo, pwede din na parang meron natapos yung utang, so victory na yon. Pero sa nakikita ko ito, no, dahil meron kang inaaral, para mabilis mo lang makukuha yun. So, it's a victory na parang mabilis mo lang maintindihan or malamang yung passion mo is mabilis mo lang naiintindihan. Mabilis mo lang nakukuha. Ganon. At mabilis lang dumadating sa'yo, smooth. Kasi nagpapaka-hermit mode ka. Yung gusto mong mapag-isa. Ganon. Message for Libra. Oh, see? Ace of Pentacles. Meron ka talagang tinatrabaho ngayon, no? Regarding sa new beginning mo, sa financial mo. Siguro kaya ka nag-iisa ngayon kasi feeling mo or nagiging yung pinipili mo talagang mag-isa ngayon. Kasi alam mo na merong victory doon sa gusto mo mangyari, doon sa paparating na new beginnings, tungkol sa kaperahan, tungkol sa wellness, doon sa whole being mo. No? At yun yung nilalaman ng intuition mo. Kumbaga, yun yung gut feeling mo, malakas yung pakiramdam mo na magiging okay yung sisimulan mo or yung sinisimulan mo. Ganon. Alam mo sarili mo na meron kang victory and success doon. No? Siguro passion mo yun kasi alam mo, di ba? Alam mo eh. Kasi malakas ang intuition ng High Priestess eh. Oh. Temperance. So, temperance is magkaroon ka lang din ng balanse. No? Binabalanse niya yung kanyang emotion. Magkaroon ka lang ng balanse. Siguro, baka may iba pa na hindi mo pa naiintindihan. No? Pero gusto mo nang maintindihan or gusto mong mapag-aralan. So, maging mapagpasensya ka lang. Or may kailangan kang materials para alamin yon. Or meron kang tao na gusto mo makausap regarding yon pero hindi siya available. And gusto mo ngayon na kasi napaka-high-high ng energy mo para matutunan yung bagay na yon. So sabi, kumalma ka lang.
Magkaroon ka lang ng pasensya, no? Magkaroon ka lang ng moderation, magkaroon ka lang ng inner calm. No? Maging kalmado ka lang, relax ka lang, darating din yan sa'yo, no? Kasi kapag hindi mo binalanse, pag wala kang pasensya or baka dahil gusto mo nang malaman or makuha yung mga bagay-bagay na yon, eh baka hindi na maging balanse. Diba? Baka malamang na nakakadisturbo ka na or malamang wala ka ng control sa financial. Ganon. So magkaroon ka lang ng balanse. Balansehin mo lang yung sitwasyon mo. So, the Empress. Wow! Puro major arcana naman halos to. No. Yung iba sa inyo, literal, baka may nagbubuntis or fertility to eh. So, ibig sabihin, may Ace of Pentacles din, may fertility. Meron talagang ano eh, meron ka talagang sisimulan or meron ka talagang sinisimulan, no? Yung creativity mo talagang lalabas, no? Magkakaroon ng art. Makikita nila yung beauty ng sinisimulan mo, no? At ikaw yung artist nun, the Empress. Message for, oh, lumabas. Kung merong sadness, loss, grief, despair, abandonment. Merong iba sa inyo dito na parang may matotrauma or parang may regret or pwedeng natapos na to, may regret kayo sa nakaraan. Kaya kayo, ano, or parang ayaw mo ng pagbabago. Ganun. Or masyado kang nakafocus sa mga nawala. Meron kang pinanghihinayangan. So sabi ng baraha, kung ano man yun, huwag kang mag-focus or huwag kang manghinayang sa nawala, mga nawala. Kundi i-welcome mo yung mga meron ka pa, maaaring potential mo yun, or may collaboration, or may pamilya ka pa na nagmamahal sa'yo. So, wag mo daw yun panghinayangan. Kung ano man yung mga nawala sa'yo, kung ano man yung mga natapos. Wag mo daw yung tingnan. Ang tingnan mo daw is yung kung ano pa yung meron sa'yo, kung ano pa yung pwede mong ipagpasalamat, no? Yun yun. Maaring ito ay ano ha, natapos na or mangyayari pa lang or nangyayari na. Sige nga, pwede palawakin po natin itong message para sa loss.
Uy, King of Wands. So, nakikita ko dito, mayroong King of Wands, energetic, optimistic. Ano ba? Sige pa, wait lang. Kukuha pa ako ng ano, kukuha pa tayo para ma-read natin ng mas marami pa. Merong ano, reverse na Wands, Ten of Wands. Ah, siguro sa nakaraan mo, may naging problema ka talaga. Kaya ngayon, ano, ang gaganda ng ano mo, ang gaganda ng mga baraha mo, may tumalon pa pala isa, oh. Oh, tingnan mo, oo. So, siguro, kaya ka naging the High Priestess kasi mo, ang gaganda eh. Naging High Priestess ka, naging matured ka, malawak ka na mag-isip. Parang ang lakas na ng intuition mo, ang lakas na ng mga kutob mo na tama, ganon. Tumatama yung mga kutob mo. Tapos, nagiging gusto mo mapag-isa, may hinahanap ka. Ngayon, nagkaroon ng victory. Then, meron kang sinisimulan. And ito, mga warnings na to, yung ganyan. Meron ka talagang sinisimulan eh, oh. So, dumaan ka sa ano, dumaan ka sa grief. Siguro may pinanghinayangan ka. Parang ano to, passion mo to na nawala. So, buti na lang or sinabi ng baraha na kung darating man to, na yun nga mag-focus ka doon sa meron pa, kung may nagmamahal pa sa'yo or meron pang dapat kang ipagpasalamat. Kasi siguro dati ikaw ay energetic o masyado kang ano nga, yung positive ka masyado tumingin sa buhay mo. Siguro kaya hindi mo masyado kang proud or masyado kang bossy or masyado kang, oo nga, kasi kayo mga Libra, ano kayo eh, bossy kayo, ano kayo, cardinal sign. Bossy kayo eh, yung tipong <laughs> gusto nyo lagi nagli-lead. Minsan marami akong kakilalang Libra, hindi ko naman gine-generalize lahat. Pero marami akong kakilalang Libra na parang hindi tumatanggap ng option ng ano, ng iba. Parang ito yung kanya, ganon. Tapos, hindi naman sila papatalo. Hindi, sa mga kakilala kong Libra, hindi naman ganon. Pero nagtatampo.
Ganon, matampuhin kapag ka parang hindi nasusunod yung parang yung kanilang opinion. Pero magaling tong mag-counsel tong mga Libra na ito. So siguro ito, kasi may na-lost kang relationship ba to or something, meron kang pinanghihinayangan. Kaya siguro na-achieve mo na yun or ma-achieve mo na dahil sa mga pinagdaanan mo din na parang naging clumsy ka. O masyado ka naging honest, masyado ka naging prangka, ganun, or masyado ka naging positive, o naging optimist na hindi mo tiningnan yung ibang side. Hindi mo tiningnan yung ibang possibility na baka pwede din merong hindi magandang mangyari or merong weakness, merong magiging imbalance, ganun. No? Kasi meron ditong Ten of Wands in reverse na nagka-problema ka siguro, o yun nga, dati, ganon, hindi naging maganda yung kapalaran mo or hindi mo gusto yung naging kapalaran mo dati. Kaya yun, nagkaroon ka ng financial, pagdating sa financial, nung nakaraan, is naging mahirap sa'yo yung circumstances mo. Ganon. Basta hindi mo gusto yung mga naging problema mo sa buhay mo or yung pinapakita sa'yo ng mundo, yung nangyayari sa'yo. No? Ganon, nag-struggle ka nung nakaraan. Pero alam mo, sinasabi dito yung overall energy mo is nandito ka na ngayon sa High Priestess or kung pinagdadaanan mo man ngayon pa lang yung mga energy na ito na may imbalances. So sinasabi sa'yo ng ating barahan na matatapos mo yun. Magkakaroon ka ng malakas na intuisyon kapag tatagumpayan mo to at naniniwala ka siguro, at maniniwala kayo nga sa mga esoteric, siguro sa mga pampaswerte, mahilig ka na sa mga ganon, o kasi mapagtatagumpayan mo siya, Libra. Yun lang yung ating energy for this week or kung kailan mag-resonate sa inyo. So, thank you po for watching. Please consider subscribing my channel. Thank you. Bye!